Kami makikiride kay Kajon. Si Ronjoy daw mangunguha daw ng tulya.
Yeah, and he's not in the
Uno, hold tight, ah.
Yeah, I did not do nothing.
Ano? Pa, tulak mo daw kami, papa ko.
Eh, baliktad mo ng kwan, Ronjay.
Ibaliktad mo daw yun, ah. Saan ilalagay? Sa kabila?
Hindi mo matatanggal yan.
Matatanggal daw pala, be. Kasi nakatagilid.
Yan.
Ayun. Hindi. Bye, Papa!
Merry, Merry, Merry. Mommy.
Ah, hold tight, Uno.
The last year, Mommy.
Yeah?
There.
Wow! Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye, Kion!
Bye-bye.
<laughs> Uno, hold tight. <laughs> Ang galing ni Uno kumanta. Uno, hold tight, ha? Kalmado ang tubig, hindi masyadong mahangin eh.
Mommy.
So, ayan.
The ocean.
<laughs> Ah, nandito kami. Naiwan si Papa. Mangunguha daw siya ng tulya. Parang umaan... Kajon! Parang ano, ano? Parang umaandar yung kangkungan. Ha? Tayo. <laughs> Pakiramdam ko umaandar yung kangkungan. Kajon, anong tawag dyan, ah? Yung merong daanan na yan, ano yan? Bubo?
Skylab.
Ah, okay.
Oh. What is that?
Wow! Ah, ito yung kangkong na pula. Ayan pala yung kangkong na pula, oh, guys. Ay, Kajon! Yan nga ang kangkong sa Tarlac, eh. Tapos, Ooh!
Ayan, nakita mo yung mga
Oo, nakita ko nga. Iyo pala yan.
It's so far.
It's so far na. Nasa malayo na kami, oh. <laughs> Si Uno, oh. Uno, are you happy? Ha?
Yeah.
Are you happy?
I said I'm hungry.
You're hungry? <laughs> Ang tanong ko, are you happy? You're hungry?
Ah, dito pala, mababaw lang. Ano, Ka Jun? So, ayan. Ang layo na namin, guys. Nandun kami kanina. Nandun si Papa. Ayun, sa may kulay red na ano, na bandila. Okay, dito kami sa Project 7. Ano yan, Ka Jun, oh, parang may tali. Ano yan? Yan, oh. Ah, may mga bubo yan. Bubo. May bubo dyan. <laughs> Ah, okay. Wow.
That was four now.
May laman yun. Anong nakalagay doon, Ka Jun? Sit down, no, no, no. Sit down, sit down. Ano ko, ikaw? Ha? It's okay. You're going to take a bath later.
800 ganyang piraso.
Ah, ayos ah. Hindi talaga pwedeng malaki kagad. Konti-konti.
Look at these eagles everywhere.
Nung pagdating namin, narinig mo na kami, Ka Jun? Tinatawag ka namin eh, pagdating namin. At saka si Ron Jay, nandun, bumalik, nangunguha ng tulya. Tapos, sabi niya siguro, gising na siguro si Werlin. <laughs> Binalikan ako tapos, sabi niya, "Be, ano, hindi ka ba sasama?" Naalimpungatan ako. Aba, bangon kaagad ako eh. May huli kang ano, Ka Jun? Hipon? May huli kang hipon?
Oo.
Oo nga, masarap naman gatan. Tapos maraming kamyas.
Yung ginatan mo nga pala, sinasangag muna ang hipon bago gatan.
Mas maganda nga isangag muna para ano, walang sabaw.
Sa kwan eh, sa kwan eh, sa
Para hindi magasa sa gata.
Kaya,
Ano, Ka Jun? Para hindi masabaw, ano? Isasangag muna sa asin.
Hindi nabubuo ang gata nito. Matubig kasi ang hipon.
Kaya nga, masabaw. Uy, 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 uy.
The wave.
Dito na kami sa Purok 7.
Ah, she's there.
Wow! You want to go back, Uno? <laughs> Ayaw. <laughs> Ngayon lang nakapunta ng ganito. Tsaka, See that?
Eat there.
Birds.
They're trying to the fish.
Yeah, they're finding fish also.
So hot. It's so hot.
Yeah.
You can find that. Mommy, see or not?
Yeah. Oh, ha, nandito kami sa Purok 7. Yan. Nakapag-picture na. May video pa kami. Yan, namamangka kami, guys. Eee!
Mommy, can you see electricity?
Ang sarap mamangka.
Mommy. Mommy.
Oh,
You know the electricity.
Yeah.
You have to do it.
May nakalagay ka din dyan, Kajon? Dyan. Uy, lumalaki na ang alon.
Oh my God, it's
Ang ganda, oh.
Look at that toilet. It's a pizza. Pizza.
Yeah.
Almost a pizza. It's not a pizza. This is a mountain.
Oh, sobrang hangin na.
Someone's
Look at that.
It's a big mountain everywhere.
Yeah. Sobrang lakas na ng hangin, oh.
Yeah. So,
Ano yan, Kajon? Lahat yan, puro kangkungan.
Underwater. Where's the soap? Where's the soap? Where's the soap? Where's the soap? Where's the soap, Mommy?
Pagpabalik, mas madali, ano, Kajon? Oo nga eh. Inakit ko manunulya, sabi, oo daw. Opo. Ang Tita Diday ang nagsabi. Pupunta daw dito.
Ah, nasa pangil na yun nila.
Oo, dumating at pupunta yata kay Tito Tami.
Getting hotter.
Oh, kangkong, kangkong.
Getting hotter. Getting hotter.
Lakas ang hangin, guys.
No, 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 no. Mommy, look at the summer.
Yeah.
Mommy, we needed that sunscreen.
You want to... <laughs> Narinig mo ka, John? Kailangan daw namin manguha ng kangkong. <laughs>
Ano to? Paparada ko.
Dito tayo, Kuno. Let's get kangkong. Kaya lang, dito ako sa ano, hindi ako pwede
Mommy,
Ayan, mangunguha kami ng kangkong, guys. Your hand, Uno, your hand. Don't put your hands outside. You see? It's danger.
Mommy, it's coming to you. Yeah. These things are dangerous.
Yeah.
You need to kill them. Mommy, it's so satisfying.
Wow.
Also, Mommy, Mommy, look how far now.
Yeah. Woo! Yeah, you see, there's so many kangkong here. Let's get kangkong.
Further and further.
<laughs> Yeah. Farther and farther and farther. Ayan, si Kajun.
Kumuha ka na ulit, no?
Sige, Kajun.
Mommy, why, Why, how, Mommy,
Okay. Ito may put.
Ka na doon.
Mommy, how Getting hair?
Wait lang.
Mommy, Mommy, how is she getting hair?
Ako'y mangunguha ng kangkong. Oh. Oh, just stay there. Mommy will get kangkong, okay?
So far.
Ano, marap, para marami ka makuha.
Ay, ang dami. Ang gaganda, oh. Sobrang gaganda ng kangkong dito, guys.
Mga dulo na lang kunin mo.
Kaya nga, pangsigang. Na fresh na fresh.
Already not
Uy, ang sarap eh. Ang sarap manguha, ang dami. Woo! Okay. Uno, don't stand up, ah. Mangunguha ko ng kangkong.
Ang magkakangkong at magtutuloy. <laughs> Aba, imagine mo yung Kajon. Hindi na ako bumili ng ulam. Dami oh. Ang tataba, Kajon. Tsaka bata pa na eh. Ang gaganda dito ng kangkong. Bata pa. Nagyayakapan nga sila eh. Oh, uno. Ha? Yeah, I'm getting kangkong. Ang dami nga, grabe. Mamaya na ako magbi-video, guys, ha? Mangunguha muna ng kangkong.